So pag-usapan natin about sa choke, choke ng motor, no? Choke. So ano ibig sabihin ng choke, mga boss, no? So ito ang lumabas sa Google, no? Ay, kayo nang bahala umintindi, no? Pero ang pinaka-purpose talaga ng choke ay para pigilan yung hangin dito sa ating uh, internal or dito sa ating carb. So pwede naman yung sinasabi sa inyo, takpan nyo na lang ng daliri nyo. Yun ang pinaka-choke natin. Pero minsan lang yan ginagamit. Ngayon, ang tanong, may silbi ba tong mga choke na to? Okay? Yan. Ito, may iba-iba tayong klase ng carburetor na may iba't ibang klase ng choke, pero isa lang din ang purpose niyan. So, sa mga nagtatanong kung pwede bang wag na gamitin yung choke, or pwede ba, o kailangan ba talaga ang choke? Para sa akin mga boy, no, ah, may silbi tong mga choke pero depende. Siguro sa mga malalamig na lugar. Pero sa Pilipinas, hindi kailangan ng choke. Kailan ba natin ginagamit ang choke, mga boss, no? So, ginagamit lang na, natin to kapag uh, uh, sa sobrang tagal. Sa sobrang tagal na na-stuck yung motor. Siguro, siguro yun, kailangan ng choke. Pero kahit wala yan, na-under pa rin yung motor natin, mga boy. So, pag wala na itong mga choke na to, gaya nito. Ayan, tinanggal na yung choke, di ba? Wala na siyang choke. Ito to, pang uh, X R M. Wala na tong choke, pero kaya pa rin natin paandarin to ng walang choke. So, ang gagawin lang naman natin, mga boy, tatakpan lang natin ang uh, palad natin to. So, magkakaroon na siya ng choke, di ba? Kahit anong karburador, kahit uh, ito, pang scooter, tatakpan mo lang yung ng palad mo yung dito, hihigop na yan eh. So, may silbi, mga, may silbi nga ba talaga tong choke, mga boy, no? Pero sa akin, ah, kung araw-araw mong ginagamit yung motor mo, kondisyon naman yung motor mo, wala na tong silbi. So, kapag ginamit mo yung choke araw-araw, ibig sabihin may problema ka sa iyong karburador. Unang-una, kapag ka nakatono yung karburador mo, hindi mo na kailangan i-choke, mga boy, no? Kahit anong karburador pa yan, hindi mo na kailangan i-choke yung motor mo kung nasa tono. So, kahit wala na yung mga choke na yan, hindi na natin kailangan yan dito sa Pilipinas. So, ibig sabihin mga boy, kapag ginamit mo tong choke, ibig sabihin, pabaya ka sa motor mo or wala ang maintenance sa motor mo. Ganun ang ibig sabihin yan. Kasi yung carb na yan, kapag uh, naka-maintain yan, laging malinis yan. Hindi ko naman sinasabing lagi nyo linisin. Ibig sabihin, nakaramdam kayo ng konting, uh, konting hagok, konting agapan nyo na.
Palinis nyo na yung carburetor nyo. Ibig sabihin mga boy, kapag napalinis nyo yan at normal na, hindi nyo na kailangan ng choke. So karamihan nga sa iba, dinidelete to eh, gaya nitong auto choke, dinidelete na to. Wala naman to silbi. Hindi yan, ano, hindi yan nakakatulong sa motor natin. Gaya ng sinasabi ko, yung choke ginagamit lang yan kapag ka may problema ang motor nyo. Or sa malalamig tayo na lugar kasi yan ay nagpapainit ng ating motor. Pero dito sa Pilipinas, hindi naman nagyeyelo yung lugar natin. Umuulan lang, wala yan, hindi natin kailangan yan. <clears throat> Kahit tanggalin nyo yan, sinasabi ko sa inyo, pag tinakpan nyo ng palad nyo rito sa dulo, choke pa rin yun. Kahit na sabihin nyo yung carburetor nyo, ah, malalaki na, thirty millimeters. Kasi naka thirty millimeters ako eh, na carb. Tapos fifty-nine big valve. So walang ka-choke-choke yan motor ko mga boy. Kahit ilang isang linggo mo siyang hindi gamitin, one click pa rin. Ibig sabihin, kondisyon, walang problema yung carb natin, walang problema yung tono ng makina, kondisyon ng motor. So hindi natin kailangan ng choke dito sa Pilipinas.